Kumusta mga kaibigan? Isa sa pinakamalaking problema na kinakaharap ng maraming bansa sa ngayon ay ang korupsyon sa mundo. Hindi lang ito isang isyu ng pamamahala kundi isang problemang sumisira sa ekonomiya, imprastruktura at kalidad ng buhay ng mga mamamayan. Sa videong ito ay pag-uusapan natin ang sampung pinaka corrupt na bansa sa mundo batay sa latest Corruption Perceptions Index or C P I na inilabas ng Transparency International. Aalamin natin kung bakit mataas ang antas ng korupsyon sa mga bansang ito, paano nito naapektuhan ang kanilang mga mamamayan, at kung saan nakaposisyon ang Pilipinas sa global ranking. Huwag na nating patagalin pa, simulan na natin. ten. Burundi. Score nineteen out of one hundred. Ang Burundi, isang bansang matatagpuan sa East Africa, ay may score na nineteen out of one hundred sa Corruption Perception Index. Kilala ito bilang isa sa mga pinakamahirap na bansa sa kontinente at ang korupsyon ay laganap sa lahat ng sektor. Ang mga pondo na dapat sana'y gamitin para sa mga proyektong pangkaunlaran ay madalas na nauurong sa mga bulsa ng mga opisyal. Sa halip na mapunta sa pagpapabuti ng imprastruktura at serbisyong pampubliko, ang mga pondong ito ay ginagamit para sa pansariling kapakinabangan. Ang bribery ay isang karaniwang gawain at ang mga mamamayan ay kinakailangang magbigay ng suhol upang makuha ang mga pangunahing serbisyo tulad ng edukasyon at kalusugan. Dahil dito ang mga mahihirap ay lalo pang naghihirap, habang ang mga nasa kapangyarihan ay patuloy na yumayaman na nagpapalala sa agwat ng mayaman at mahirap sa bansa. nine. Equatorial Guinea. Score nineteen out of one hundred. Ang Equatorial Guinea na may parehong score na nineteen out of one hundred ay isang bansa sa West Africa na mayaman sa langis. Gayunpaman, nananatiling mahirap ang karamihan ng populasyon. Ang kita mula sa langis na sana'y magagamit para sa kaunlaran ng bansa ay napupunta lamang sa isang maliit na grupo ng mga tao, partikular ng mga opisyal ng gobyerno. Ang kakulangan ng transparency sa paggamit ng mga pondo ay nagiging sanhi ng malawakang katiwalian at ang mga mamamayan ay walang sapat na akses sa mga pangunahing serbisyo tulad ng edukasyon, kalusugan at imprastruktura. Ang mga proyektong pangkaunlaran ay hindi natutuloy at ang mga yaman ng bansa ay ginagamit lamang para sa kapakinabangan ng mga nasa kapangyarihan. Sa kabila ng yaman ng bansa, ang malaking agwat sa pagitan ng mayaman at mahirap ay patuloy na lumalaki at ang mga mamamayan ay nananatiling hindi nakikinabang mula sa mga likas na yaman ng kanilang sariling bayan.
eight. Haiti. Score eighteen out of one hundred. Ang Haiti na may score na eighteen out of one hundred ay isang bansa sa Caribbean na matagal nang nahaharap sa political na instability at matinding kahirapan. Isa sa mga pangunahing dahilan ng korupsyon sa Haiti ay ang kawalan ng maayos na sistema ng pamahalaan. Karaniwang ang bribery at nepotismo sa gobyerno, kung saan ang mga posisyon ay binibigay sa mga kamag-anak at kaibigan ng mga opisyal. Ang mga mamamayan ay madalas na nakakaranas ng diskriminasyon sa mga serbisyong pampubliko at ang mga proyekto para sa kaunlaran ay madalas na napapalitan ng pansariling interes. Sa kabila ng malaking tulong mula sa ibang mga bansa, marami sa mga pondong ito ay hindi napupunta sa mga nangangailangan dahil sa katiwalian. Ang mga natural na kalamidad tulad ng lindol noong two thousand ten ay nagpalala pa sa sitwasyon at ang mga mamamayan ay nawalan ng tiwala sa kanilang gobyerno na nagiging hadlang sa kanilang pagbangon. seven. North Korea. Score seventeen out of one hundred. Ang North Korea na may score na seventeen out of one hundred ay kilala sa mahigpit na kontrol ng gobyerno at sistematikong katiwalian. Sa ilalim ng diktadura, ang bribery ay naging bahagi ng araw-araw na buhay. Ang mga mamamayan ay kailangang magbigay ng suhol upang makakuha ng akses sa mga pangunahing serbisyo tulad ng edukasyon, trabaho at kalusugan. Samantala, ang mga opisyal ng gobyerno ay gumagamit ng kanilang kapangyarihan upang magpayaman at ang transparency ay halos wala. Ang kawalan ng kalayaan ng media at ang mahigpit na censorship ay nagpapahirap sa mga mamamayan na malaman ang tunay na kalagayan ng bansa. Dahil dito, ang mga mamamayan ay patuloy na nagdurusa sa ilalim ng isang sistema na hindi nagbibigay ng mga oportunidad at nagsusustento lamang ng kapakinabangan ng mga nasa kapangyarihan. Ang korupsyon ay nagdudulot ng matinding kahirapan at kawalan ng pagkakataon para sa mga tao sa North Korea. six. Libya. Score seventeen out of one hundred. Ang Libya na may parehong score na seventeen out of one hundred ay patuloy na nakakaranas ng politikal na kaguluhan mula nang bumagsak ang gobyerno ni Muammar Gaddafi noong two thousand eleven. Ang kawalan ng sentralisadong gobyerno ay nagbibigay daan sa malawakang korupsyon kung saan ang mga pampublikong serbisyo tulad ng edukasyon at kalusugan ay napapabayaan. Ang mga pondo ng gobyerno ay madalas na nauurong sa maling paggamit at pandaraya at ang bribery ay karaniwan sa sistema. Ang mga mamamayan ay patuloy na naghihirap habang ang mga nasa kapangyarihan ay patuloy na nakikinabang mula sa kaguluhan. Ang kawalan ng batas at ang hindi pagkakaroon ng isang epektibong pamahalaan ay nagpapalala pa sa sitwasyon at ang mga mamamayan ay nawala ng tiwala sa kanilang gobyerno.
five. Yemen. Score sixteen out of one hundred. Ang Yemen na may score na sixteen out of one hundred ay kasalukuyang nakakaranas ng isa sa pinakamalalang humanitarian crisis sa buong mundo. Ang digmaan at politikal na kaguluhan ay nagbibigay daan sa malawakang katiwalian at ang mga pondo mula sa mga pandaigdigang organisasyon ay madalas na hindi napupunta sa mga nangangailangan. Ang mga pangunahing serbisyo tulad ng pagkain, tubig at kalusugan ay napakahirap makuha dahil sa maling paggamit ng mga pondo at kawalan ng transparency. Ang mga mamamayan ay patuloy na nagdurusa habang ang mga opisyal ng gobyerno ay patuloy na nag-aabuso ng kanilang kapangyarihan. Ang sitwasyon sa Yemen ay nagpapakita kung paano ang katiwalian at ang kawalan ng batas ay maaaring magdulot ng malawakang paghihirap sa isang bansa at patuloy na nagpapahirap sa mga mamamayan na makamit ang isang mas maayos na buhay. four. Venezuela. Score fourteen out of one hundred. Ang Venezuela na may score na fourteen out of one hundred ay kilala sa malalang economic crisis at political na kaguluhan. Ang korupsyon ay laganap mula sa pinakamataas na antas ng gobyerno hanggang sa lokal na pamahalaan. Ang mga pangunahing serbisyo tulad ng pagkain, gamot at kuryente ay madalas na naapektuhan dahil sa maling pamamahala at katiwalian. Ang bribery at pandaraya ay karaniwan sa sistema at ang mga mamamayan ay patuloy na naghihirap. Sa kabila ng malikas na yaman ng bansa, ang mga mamamayan ay patuloy na nagugutom at nagkakaroon ng kakulangan sa mga pangunahing pangangailangan. Ang ekonomiya ng Venezuela ay patuloy na bumabagsak at ang mga mamamayan ay nawalan na ng tiwala sa kanilang gobyerno. three. South Sudan. Score thirteen out of one hundred. Ang South Sudan na may score na thirteen out of one hundred ay isa sa mga pinakabagong bansa sa mundo. Ngunit nahaharap ito sa mga seryosong hamon tulad ng political na instability at malawakang korupsyon. Ang mga kita mula sa langis na dapat sana'y ginagamit para sa pag-unlad ng bansa ay napupunta lamang sa mga opisyal ng gobyerno. Ang kawalan ng imprastruktura at serbisyong publiko ay patuloy na nagpapahirap sa mga mamamayan at ang mga pangunahing pangangailangan ay hindi natutugunan. Ang kawalan ng batas at ang pag-abuso ng kapangyarihan ay nagpapalala sa sitwasyon at ang mga mamamayan ay patuloy na naghihirap. two. Syria. Score thirteen out of one hundred. Ang Syria na may parehong score na thirteen out of one hundred ay nasa ikalawang pwesto sa listahan ng pinakakorap na bansa. Ang matagal na civil war ay nagdulot ng pagkasira ng mga institusyon ng gobyerno na nagbigay daan sa malawakang katiwalian. Karaniwan ang bribery at illegal na transaksyon sa araw-araw na buhay ng mga tao.
Ang kawalan ng batas at transparency ay nagpapalala sa sitwasyon at ang mga mamamayan ay patuloy na naghihirap. Ang mga serbisyo at tulong mula sa ibang bansa ay hindi natutugunan ng maayos at ang mga mamamayan ay nawala ng tiwala sa kanilang gobyerno. Ang sitwasyon sa Syria ay isang halimbawa ng kung paano ang digmaan at katiwalian ay maaaring magdulot ng malawakang pagkasira sa isang bansa. one. Somalia. Score twelve out of one hundred. Ang Somalia na may pinakamababang score na twelve out of one hundred ay nangunguna bilang pinakakorap na bansa sa mundo. Ang bansa ay matagal nang lugmok sa digmaan at kawalan ng epektibong pamahalaan. Ang bribery, extortion at pandaraya ay normal na bahagi ng sistema at ang kawalan ng batas at transparency ay nagpapalala sa sitwasyon. Ang mga mamamayan ay patuloy na naghihirap at ang mga serbisyo ay hindi natutugunan ng maayos. Ang mga likas na yaman ng bansa ay hindi ginagamit para sa kapakanan ng mga mamamayan at ang mga nasa kapangyarihan ay patuloy na nakikinabang mula sa kaguluhan. Ang Somalia ay patuloy na nahaharap sa mga seryosong problema na dulot ng katiwalian at ang mga mamamayan ay patuloy na naghahanap ng solusyon sa kanilang mga problema. Ang posisyon naman ng Pilipinas ay nasa score na thirty-three out of one hundred na naglalagay sa ika one hundred sixteen na pwesto mula sa one hundred eighty na bansa. Bagamat mas mataas ang score kumpara sa mga nasa listahan, patuloy pa rin ang hamon sa paglaban sa korupsyon hanggang sa kasalukuyan. Kabilang sa mga isyu sa bansa ang bribery, nepotismo at kawalan ng transparency sa mga pampublikong proyekto. Ang mga mamamayan ay patuloy na umaasa ng gobyerno ay magsasagawa ng mga hakbang upang masugpo ang katiwalian at mapabuti ang kalagayan ng bansa. Ang Pilipinas ay patuloy na nakikibaka upang mapabuti ang sistema ng pamahalaan at magbigay ng mas magandang kinabukasan sa mga mamamayan. At dyan na nagtatapos ang ating talakayan tungkol sa sampung pinakakorap na bansa sa mundo at ang posisyon ng Pilipinas. Kung nagustuhan niyo ang videong ito ay huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para sa iba pang kaalaman. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli, kaibigan.